Kagigising ko nga lang pala neto, umunat muna tayo syempre, bagong gising eh. Naisipan ko nga pala tumingin sa labas, pagtingin ko nga gabi na pala. Ginabi na naman ako ng gising neto, napaisip nga ako, ano kaya masarap kainin ngayong gabi? Kaya dali-dali na nga palang tumayo para mag-online. May nadaanan nga ako dito sa FB ko, Baby Budjo Special Cebu Lechon. Okay to ah, mukhang masarap tong kanilang lechon belly at lechon roll kaya naisipan ko mag-order neto. Syempre, o-order din tayo ng dessert dito sa may Hava Java. Dumaan lang din to sa FB ko at nakita ko nagtitinda sila dito ng mga Graham. Kaya nag-order na rin ako. Hindi nga sa katagalan eh dumating na pala yung order ko ng lechon belly at lechon roll. Tapos dumating na rin pala yung order ko na dessert na mango Graham. Chinek ko nga pala yung laman ng kaldero. Uy, meron pang kanin. Eto nga pala yung food tripin ko ngayong gabi guys. Nag-order nga pala ako ng kanilang Cebu lechon roll. Tapos umorder na rin pala ako ng Cebu lechon belly. Yung Cebu lechon belly pala nila may kasama ng tatlong sauce. At syempre, hindi kumpleto ang food trip kung walang dessert. Kaya umorder nga pala ako ng mango Graham. Bali party size nga pala to, no? Eto nga pala ang Cebu lechon roll nila na 420 pesos. Isang kilo na na good for 4 to 5 person. Eto naman ang Cebu lechon belly nila na 1,995 pesos. 2 kilo na siya na good for 10 to 12 person na may kasama ng tatlong sauce. Sumandok na nga pala ako dito ng isang sandok lang ng kanin. Tapos nagtimpla na rin pala ako dito ng milk para masarap ang food trip natin. Kaya tara, kain na tayo.
Guys, ito nga pala yung midnight snack ko, no? Bali, tinatamad nga pala lumabas kaya umorder na lang sa online. Bali, umorder nga pala ako sa Baby Budjo Special Cebu Lechon ng kanilang lechon belly. 2 kilo to, no? Bali, 1,995 pesos. 10 to 12 person na siya makakakain nito. Tapos umorder din pala ako ng kanilang ano, lechon roll. Bali, ano to, 1 kilo per lechon roll. 4 to 5 person na makakain nito. So tara, tikman na natin. Lechon roll. Juicy yun. <laughs> Hindi ko natanggal yung tali. Ang sarap ng kanilang ano, lechon roll. 1 kilo na siya. Golden yung karne, oh. Yung lasa niya guys, talagang lasang-lasa yung tanglad. Nangingibabaw yung lasa ng tanglad. Sarap. Bale guys, hindi na kailangan to ng sauce eh. Yung tulad na ito. Hindi na kailangan kasi may lasa na siya. Ito naman guys yung kanilang lechon belly. Ayan. Ito yung kanilang tag 1,995 pesos. 2 kilo na siya, no? 10 to 12 person na makakain nito. Tikman natin. Ang crispy. Ako baka may magsabi na naman dyan, puro masasarap sinasabi ko. Ang sarap naman kasi guys. Oh. Tapos, ganda ng pagkaluto, oh. Tikman natin.
Bali guys, para sa akin mas masarap tong kanilang lechon roll, no? Mas masarap to kasi parang timplado na talaga to eh. Ito masarap din pero mas masarap pag lalagyan mo siya ng kanyang sauce. Yan. Ito yung kanyang sauce, oh. Wow. Lagay natin kanin. Itong sauce, ano ah. Lasang Mang Tomas ah. Bagay ah. Guys, pag kakain ka nito, tanggalin yung tali. <laughs> Sarap kumain nito guys pag nakakamay. Ito yung isa na gusto ko sa kanila, oh. Lechon roll. Lambot pa ng laman. Grabe, panalo to. Dessert naman tayo. So guys, kung naghahanap kayo ng dessert, mag-order kayo sa Hava Java. Bali, nag-order nga pala ako sa kanila, no? Ng mango. Ayan. Bali, Graham cakes nga pala yung mga pwede nilang i-offer sa inyo, guys. Tapos meron siyang tatlong flavor. Bali, ang pinili ko is mango. Meron din silang chocolate at cookies and cream. Ito yun guys, oh. Ito yung bag pag nagpa-deliver kayo. Ayan, meron silang party. Ito, party tong in-order ko. 599. Good for 8 to 12 person na yan. Meron silang regular, meron silang mini. Ayan, ito yung mga flavor guys. Tapos meron din pala silang store sa Caloocan, no? Search nyo na lang sa Google Map yung Hava Java Caloocan. Lalabas agad yon. Masarap ang food trip kapag may kasamang dessert. You know. Kada subo ko parang Pasko pa rin ah. <laughs> Huh? Quality yung pagkagawa guys. Sarap. Sakto lang yung tamis niya. Hindi nakakaumay. Kaya kung nagki-crave kayo sa Graham, Hava Java ng sagot dyan. Sana hanggang dito na lang ha. Bye-bye.